Si Nas Daily ay isa sa mga pinakasikat na content creator noon sa internet. Siya yung lalaki na laging may malakas na boses, mabilis magsalita, at laging may kasamang "That's one minute, see you tomorrow" sa dulo ng bawat video. Milyon-milyong tao ang nanonood ng kanyang mga kwento tungkol sa pag-asa, kabutihan at mga kakaibang lugar sa mundo. Pero ngayon, halos hindi na umaabot sa 100,000 views ang mga video niya sa YouTube kahit may mahigit 13 milyong subscribers pa rin siya. Dati, hinahangaan siya ng lahat. Ngayon, marami na ang galit sa kanya. Ano nga ba ang nangyari? Bakit tila naglaho na lang bigla ang tagumpay ni Nas Daily? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Nas o Nuseir Yassin sa tunay na pangalan ay ipinanganak noong 1992 sa Araba, Israel. Isa siyang Palestinian Muslim na lumaki sa mahirap na komunidad. Bata pa lang siya, alam na niyang mahirap ang daan na tatahakin niya dahil sa pinagmulan at sitwasyon ng kanyang pamilya. Pero nagsikap siya. Nakapasok siya sa Harvard University at nag-aral ng aerospace engineering. Doon nagsimula ang interes niya sa paggawa ng video. Noong 2012, gumawa siya ng unang video tungkol sa sarili niyang buhay. Hindi niya inasahan na sisikat agad ito. Sa loob lang ng 20 araw, umabot agad sa kalahating milyon ang nanood. Pagkalipas ng ilang taon, bumalik siya sa paggawa ng video. Sa pagkakataong ito, seryoso na siya sa pagiging content creator. Naisip niyang gumawa ng one-minute videos araw-araw sa Facebook. Sa bawat video, ipinapakita niya ang iba't ibang tao at kultura sa buong mundo. Isang minuto lang bawat isa, pero puno ng aral at inspirasyon. Dahil sa kakaibang konsepto nito ay mabilis siyang sumikat. Pagsapit ng 2019, umabot siya sa 1,000 videos at nagkaroon ng higit 12 milyong followers sa Facebook. Maraming tao ang natuwa sa kanya dahil positibo ang mga kwento niya at madali itong maintindihan. Ngunit hindi lahat ng tagumpay ay tumatagal. Pagkatapos ng ilang taon, unti-unting nagbago ang imahe ni Nas. Mula sa pagiging inspirasyon, naging sentro rin siya ng mga kontrobersya. Isa sa mga pinakamalaking isyu niya ay noong 2021 nang gumawa siya ng video tungkol sa pinakamatandang tattoo artist sa mundo, si Apo Whang-Od mula sa Pilipinas. Sa una, maganda ang dating ng video, parang isang pagkilala sa talento ng isang babaeng kilala sa buong mundo. Pero matapos ilang araw, nagsalita ang isang kamag-anak ni Apo. Ayon sa kanila, ginamit daw ni Nas ang pangalan ni Apo para sa isang online course sa Nas Academy nang walang pahintulot. Sabi pa nila, hindi raw alam ni Apo na ibinebenta ang kurso na ginamit ang kanyang pangalan. Dahil dito, marami ang nagalit. Para sa mga Pilipino, tila ginamit ni Nas ang imahe ng isang matanda at respetadong alagad ng sining para lang kumita ng pera.
Naglabas siya ng video na nagpapakita ng kontrata kung saan pinipirmahan ni Apo gamit ang fingerprint niya, pero hindi pa rin naniwala ang marami. Para sa kanila, hindi na sapat ang paliwanag ni Nas. Matapos lumabas ang isyu kay Apo Whang-Od, mas lumaki pa ang gulo. Marami ang nagsabing hindi raw lubos na naintindihan ni Apo ang nilalaman ng kontratang pinapirmahan sa kanya. Ayon sa mga kritiko, baka raw hindi naipaliwanag ng maayos sa kanya kung ano talaga ang pinapasok niya. Dahil dito, lalo pang uminit ang usapan at kinailangan pang magpadala si Nas ng team sa Pilipinas para makipag-usap sa pamilya ni Apo. Sinubukan niyang ayusin ang problema, pero marami pa rin ang nagduda. Maraming nagtatanong, kung hindi kaya nagsalita ang pamilya ni Apo, itutuloy pa rin kaya ni Nas ang pagbebenta ng kurso? Pero hindi doon natapos ang mga issue laban sa kanya. Ilang buwan lang ang lumipas, muli na naman siyang napasok sa isa pang kontrobersya. Isang Filipina environmental advocate na si Luis Mabulo, ang founder ng Cacao Project, ang nagsabing minamaliit daw ni Nas ang kanyang adbokasya. Layunin ng proyekto ni Luis na tulungan ang mga magsasaka at protektahan ang kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim ng kakao. Ayon kay Luis, tinawag daw ni Nas na hindi kawili-wili ang proyekto dahil hindi raw ito sapat na nakakaaliw para sa video. Bukod doon, sinabi rin niyang nagbitaw si Nas ng hindi magagandang salita tungkol sa kahirapan sa Pilipinas. Itinanggi naman ito ni Nas at sinabing hindi totoo ang mga paratang. Ayon sa kanya, scam daw ang proyekto ni Luis, pero kahit ano pa ang katotohanan, nasira na ang imahe niya sa maraming Pilipino. Mula noon, mas marami nang hindi nagtitiwala sa kanya at dahan-dahan na ring naglaho ang tiwalang ibinigay sa kanya ng mga dating tagahanga niya. Hindi pa roon nagtatapos dahil sa mga sumunod na taon ay mas lalong lumalim ang mga kontrobersya. Gumawa siya ng mga video tungkol sa mga kilalang personalidad sa larangan ng cryptocurrency gaya nina Sam Bankman-Fried ng FTX at Changpeng Zhao ng Binance. Pinuri niya ang mga ito bilang mababait at mapagkumbabang tao. Ngunit kalaunan, natuklasan na bayad pala ang mga video na iyon. Mga sponsored content pala iyon na hindi niya ipinahayag sa mga manonood. Pagkatapos bumagsak ang FTX at mawala ng bilyon-bilyong dolyar ang mga tao, lalo pang lumala ang sitwasyon ni Nas. Maraming nagsabing nawala na ang kredibilidad niya dahil sa pakikisama sa mga taong sangkot sa malalaking iskandalo. Noong Hulyo 2024, naglabas pa siya ng video na pinamagatang "I Practiced Islam for a Month." Dapat sana ay pagpapakita ito ng respeto sa relihiyon, pero sa halip, marami ang na-offend. Ayon sa mga Muslim viewers, mali at nakaliligaw ang ilang pahayag ni Nas tungkol sa kanilang pananampalataya. Sa halip na magbigay ng inspirasyon, mas marami pa siyang nasaktan.
Dagdag pa rito, mas naging mainit ang usapan nang magsalita siya tungkol sa Israel-Palestine conflict. Kahit Palestinian siya, sinasabing nagpapakita siya ng pagiging neutral. Ngunit may mga pagkakataong tila salungat ang kanyang mga sinasabi. Sa social media, sinabi niya minsan na "Israel comes first, Palestine second." Ngunit sa isang lumabas na video, narinig siyang pumupuna sa Israel sa harap ng kanyang mga kaibigan. Dahil dito, ang parehong panig ng mga Israeli at Palestinian ay nadismaya sa kanya. Kamakailan, gumawa rin siya ng video na pinamagatang "It's Time to Speak Out," kung saan sinagot niya ang lahat ng mga paratang laban sa kanya. Sa halip na magpakumbaba at ipakita na natuto siya, tinawag niya ang mga kritiko bilang haters. Ayon sa kanya, hindi raw ito mga makabuluhang batikos, kundi mga taong gusto lang siyang pabagsakin. Ngunit sa halip na maibalik ang tiwala ng mga tao, mas lalo lang siyang nadagdagan ng mga hindi naniniwala sa kanya. Matapos lumabas ang video ni Nas na "It's Time to Speak Out," imbes na maayos ang imahe niya, mas lalo pa siyang binatikos. Maraming nagsabi na parang minamaliit lang niya ang mga reklamo ng mga tao. Sa halip na magpakumbaba at makinig, naging malamig at parang walang pakialam pa ang dating ng kanyang mga sagot. Dahil dito, mas lumaki pa ang galit ng mga netizen. Isa rin sa mga tinalakay niya sa video ay ang issue tungkol sa FTX crypto scandal. Noong una kasi, gumawa si Nas ng video tungkol kay Sam Bankman-Fried na tinawag niyang the most generous billionaire. Ngunit nang mabisto na bumagsak ang FTX at maraming nalugi, tinanong ng mga tao kung bakit pinuri pa ni Nas ang isang taong sangkot pala sa malaking scam. Sagot ng kanyang team, hindi raw nila alam na mangyayari iyon. Sabi pa nila, kapag gumagawa raw sila ng cutting-edge content, natural lang na may kasamang panganib ito at posibilidad na magkamali rin sila. Ngunit para sa maraming manonood, hindi sapat ang dahilan na iyon. Ang pagiging content creator ay may kasamang responsibilidad. Hindi pwedeng purihin ang isang tao o kumpanya nang hindi muna alam ang buong katotohanan. Marami tuloy ang nagsabing mas inuuna ni Nas ang pagkakaroon ng viral content kaysa sa pagiging tapat sa mga taong nanonood sa kanya. Kasabay pa nito, muling binatikos si Nas dahil sa kanyang mga pahayag tungkol sa Israel at Palestine. Ayon sa kanya, ang layunin daw ng mga video niya ay magbigay ng pag-asa at pagkakaisa. Pero para sa maraming tao, kabaligtaran ang nangyari. Ang ilan ay nagsabing may pagkiling daw ang kanyang mga sinasabi. Sa halip na maging tulay ng pagkakaintindihan, mas lalo lang siyang nakadagdag sa tensyon dahil sa mga hindi niya pag-ingat na salita.
Sa halip na tanggapin ang pagkakamali o kahit ipakita man lang na naiintindihan niya ang nararamdaman ng mga tao, sinisi pa niya ang mga manonood. Ayon kay Nas, mali lang daw ang pagkakaintindi ng mga tao sa kanya, ngunit para sa marami, hindi iyon sapat na paliwanag. Ang isang taong tunay na bukas sa pagbabago ay dapat marunong makinig at hindi lang marunong magsalita. Hanggang sa dumating ang isang kakaibang pangyayari. May isang kritiko mula Australia na madalas batikusin si Nas, si Ayani. Tinawag mismo ni Nas si Ayani sa isang video. Maraming nagulat, lalo na nang makita nilang kalmado at maayos makipag-usap si Ayani. Ipinahayag niya ang mga dahilan kung bakit siya nadismaya sa mga video ni Nas at sa gitna ng usapan, may mga punto rin silang parehong nagkasundo. Kung tutuusin, iyon na sana ang pagkakataon ni Nas para magbago. Pwede sana niyang ipakita na kaya niyang tanggapin ang puna at matuto rito. Pero sa halip na gamitin ang sandaling iyon para magpakumbaba, mas nakatutok pa rin siya sa pagpapatunay na hindi siya ang kontrabida. Parang mas mahalaga sa kanya na ipakitang tama siya kaysa aminin na may pagkakamali rin siya. Maraming nakapansin na paulit-ulit na lang ang ugali niyang ito. Kapag may issue, lagi niyang pinipilit ipakita na siya ang tama. Hindi niya kayang tanggapin na minsan siya rin ang nagkulang. Dahil dito, unti-unti siyang nawalan ng kredibilidad at respeto sa mga tao. Ngayon, marami pa rin ang nagtatanong kung may pag-asa pa bang bumalik si Nas sa dati. Posible naman, pero kailangan niyang magpakita ng tunay na pagbabago. Kailangang matutunan niyang tanggapin ang pagkakamali, humingi ng tawad ng totoo at magpakita ng kababaang loob. Dahil kung mananatili siyang sarado sa opinyon ng iba, ay baka tuluyan na siyang mawala sa mundo ng content creation. Sa huli, malinaw na ang pinakaugat ng pagbagsak ni Nas ay ang labis na kumpiyansa sa kanyang sarili at ang hindi marunong humarap sa kritisismo. Kung gusto niyang bumalik sa dati niyang tagumpay, kailangan niya ring baguhin hindi lang ang mga video niya, kundi pati ang ugali at pananaw niya bilang isang tao. Pero kayo, sa tingin ninyo, gaano nga ba kahalaga ang pagiging marunong tumanggap ng mali sa panahon ngayon, lalo na sa mga taong may malaking impluensya online? I-share mo naman ang opinion mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.